FranSeth trending, bumida sa Tayo Na Lang, music video ng bandang Nobita. Sa mga nag-aabang dyan at gustong masilayan ang FranSeth sa isang proyekto, your wish is granted. Bidang-bida ang love team na sina Francine Diaz at Seth Fedelin sa kakalabas lang na music video na may titulong, Tayo Na Lang, ng OPM band na Nobita. Mapapanood na nagkaroon ng slumber party ang isang grupo ng magkakaiba at kasama riyan ang FranSeth. Nakasentro ang kwento ng dalawa bilang magkaibigan na may lihim na pagtitinginan sa isa't isa. As of this writing, wala pang isang araw ang nasabing video sa YouTube, pero nasa number 20 trending for music na ito. Maraming fans din ang kilig na kilig at natutuwa dahil nasilayan nilang magkasama ang dalawa. Narito ang ilan sa mga nagkomento. Thank you Nobita for having FranSeth. Ganda ng music video, nakaka-inlove, done watching, hinintay ko talaga, love it. Super swak yung kanta sa #FranSeth. Thank you Nobita, napapakilig mo ako. Ang ganda ng kanta at yung visual ng FranSeth, grabe. Finally, grabe yung chemistry ng FranSeth, hoping more MV pa sila. Ayon sa MV director na si Jeff Valencia, sina Francine at Seth ang first choice talaga ng banda para sa music video. The members of Nobita are fans of FranSeth, pagbubunyag ng direktor sa pamamagitan ng inilabas na pahayag ng Sony Music Entertainment. Say pa niya, but more than their preference, there's something about Francine and Seth that exudes both chemistry and enigma. It felt like the song was specifically written for them. That's how good and natural their performance was. Just in time for the Valentine season, mapapakinggan na ang kantang Tayo Na Lang sa lahat ng digital music platforms. We just want to make songs that reflect the state that we're in, pagbabahagi ng Nobita sa isang press statement. Ani pa nila, we also care about delivering good songs that stand the test of time. We hope Tayo Na Lang makes the cut and will be remembered as the song that inspired our audience in a positive way. Ito na ang ikalawang beses na bumida sa music video ang sikat na love team kung saan ang una nilang pinagtambalan ay ang 2022 viral hit na Muli, ng singer na si Ace Banzuelo. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.